Ayan, magandang hapon. Welcome ulit sa channel ko guys. Bali, meron ako dito dalawang RD. Ito, Shimano TY300. Shimano TY300. Ito naman, ito Indonesia. Ito, Shimano TX. Ano natin? Shimano TX35 galing ng Singapore. Ito okay na okay pa to, parang bago pa nga guys. Ito lang talaga yung cage. Di ko alam kung anong nangyari dito, ba't naging ganito. Siguro aksidente. Kaya ang gagawin ko guys, yung cage nitong Shimano TX ililipat ko dito sa Shimano TY300. Nababaklasin natin. Yun lang naman yung problema dito guys sa ano, kasi kalawang na to. Kalawang na yung pinaka-body niya. Yung isa kasi binigay sa akin, kaso yung cage naman yung problema niya. Kaya susubukan ko kung magkakasya ba yan. Kung maubra ba dito. Yan guys, madumi siya. Puro putik. Pero original Shimano to guys. Ayan o. Tapos, ganun pa rin. Tatanggalin natin yung takip. Ito may takip din kasi to dito. Ayan. Ganun lang. Yung pagtanggal pala ng ano guys, dito nyo susundutin sa ilalim. Hindi makita pero itong butas na to guys, sundutin nyo lang to para matanggal yung lock. Ayan o. Ayan. Ah, yung ano pa pala, yung pinaka O-ring, ay C-clip. Yan guys, yung C-clip niya, kalawang na rin talaga yung loob. Yung hindi kasi makita guys. Bali, ilalabas nyo lang yung pinaka C, yung bukas ng C. Tapos ito, gumawa ko ng alambre. Ganito. Para ipapasok ko na lang to doon.
Ito yung gagamitin ko pang bukas. Ayan, ganyan siya guys. Tapos siguraduhin nyo lang na yung pag ano ng, di ba pag ganyan yung C, dito nyo itutukod yung alambre, pag ganyan, tapos itutulak nyo. Kasi magkasya. Yan. Bali, tutulak ko na lang siya guys pababa. Kasi natanggal na rin naman. Yan guys, natulak ko na. Tapos dito naman sa likod, ito yung C-clip niya. Ano, medyo lumabas na. Ito oh. Yan, natanggal na siya. Uy, kalawang na nga. Yan, pareho lang din yung ano niya, yung spring. Pareho lang yung design ng spring dun sa ty500 tsaka sa ty300. Balik, lilinisin ko lang siya guys. Ayan, natanggal na siya. Yung C-clip andito pa rin sa loob. Ayan, yung C-clip niya guys, kalawang na rin. Ito, kalawang na rin. Kaya lilinisin ko muna guys. Guys, sa kalawang, steel brush na lang. Di ko na bababaran to para maikabit ko na agad. Lalagyan ko naman ng grasa to. Ayan, hindi pa pala malalim yung kalawang niya. Kaya pa. Kaya pa ng steel brush.
Yan, okay na siya guys. Malinis na ito, steel brush na lang din. Ayan, makalawang din siya. Ayan. Hindi na talaga nalinis to, matagal na kasi naka-stock. Nagamitan ko siya ng makapal na steel brush ito. Hindi ko na siya babanlawan guys para maikabit ko na agad siya. Yan. Tingnan ko kung kasya guys. Yan, kasya siya. Hindi lang makita guys pero ayan siya guys, oh. Ayan. Ayan, abot na abot siya. Kaya ito na lang gagamitin ko. Pero bago ko siya ikabit guys, bali lalagyan ko muna ng grasa. Yung pinaka ano niya dito, itong pinakabilog niya, ito. Kasya naman siya dito guys. Ayan oh. Kasyang kasya. Ayan. Kumbaga hindi na siya, wala siyang alog. Kaya yung spring, bali kailangan natin lagyan to ng ano, grasa. Itong grasa guys, high temperature, high temp grease. Ito na lang gagamitin ko.
Ito guys, bali yung video na to guys, experiment ko lang kung magkakasya siya. Bali tiningnan ko lang kasi guys. Tiningnan ko lang kasi yung design nito, yung dalawa na to. Bali ito lang kasi nagkaiba. Sa tingin ko, pagdating sa mga ganitong Shimano, mga compatible naman sila sa R, sa ganitong cage, sa spring. Magkakaiba na lang siya pagdating dun sa ano, sa ibang Shimano, ibang model ng Shimano, mga high-end na yon, iba na yon. Pero ito mga pare-pareho lang naman to. Tapos itong pupunuin na natin ng grasa to. Dapat matakpan yung pinaka spring na. Bali ito. Ngayon ko lang din to ginawa. Kasi nanghinayang ako dito, bagong bago pa kasi to. Shimano TY300. Binigay lang sa akin ng katrabaho ko kasi sira na daw. Bali di na rin nagbabike yun. Kaya binigay niya sa akin. Di ko naman alam na ganyan pala yung issue niyan. Pero okay lang. Kasi meron naman ako paggagamitan. Tapos yung spring naman. Yung spring pala nito guys, dito malaki, dito maliit. Basta yung pinakamaliit, dito yan papasok sa may ano, cage. Yung malaki, dito sa loob ng RD. May butas naman yan guys. Yan, okay na yan. Bali, i-assemble ko na siya. Pagkakabit guys, papunta dito yung ikot.
Yan. Tapos yung C-clip natin. Bali yung C-clip, ihigpitan ko lang siya ng konti para sigurado na ano, medyo masikip siya. Yan guys. Yan. Tapos saka ko siya ilalagay dito. Kasi tulak lang guys hanggang sa dumiin. Bali, depende na lang sa inyo guys kung ano gagamitin nyo pang tulak. Hanggang sa umipit lang siya. Yan, okay na. Yan, okay na siya guys. Kasyang kasya siya. Ito guys, siguro stainless to o aluminum. Hindi ko pa nasubukan pero sa tinagal-tagal niya, hindi siya kinalawang. Yan o, Shimano Tourney XT 35. Pero dito sa cage niya, Shimano Tourney XT 35. Kaya yan guys, kasyang kasya. May matigas pa yung spring niya. Kaya meron na naman ako bagong RD. Ito, walang problema dito kasi yung dito niya, kasya naman dun sa Shimano TY300. Ito ay sa TY500. Ito pwede din to guys. Yan, tatanggalin lang. Tapos dito ang kakabit. Ah, dito pala. Sa ilalim. Yan guys, okay na siya. Pwede ko na ulit siya magamit. Ito matigas pa to. Itong spring na to. Ito. Yan. Okay na siya guys. Kaya ito, ganun lang guys. Itong Shimano XT35. Kasyang kasya yung cage na dito sa Shimano TY300. Yan, okay na ulit siya. Ayan guys, ito na siya. Kinabit ko na lahat. Ito. Pati yung pulley niya. Shimano TY300 yung cage niya. Shimano TX35. Ayan. Shimano.